Nagtungkol sa ano. Yun ang kinukuha ko lang doon, pinupunto ko.
Order in court.
Kaya nga tama talaga, no?
Oh, walang involved, no money. Walang kwarto, walang pera na involved doon.
Mm. Na,
Ano nagiging kasi yung kwan tungkol doon, yung pera nagiging sangkala, nagiging oo, kalso.
Nong, wala ka nang pinag-uugot ninyo, Nong.
Tanggalin ang kalso. Lahat pare-parehas. Walang mayaman noon. Kung ano, hindi man ang nangyayari. Pag nagkasala ka, dapat pare-parehas. Eh, porke mayaman ka, ipupuwera ka dahil may pera ka. Dahilan yun, kalso yun. Oo. Eh, alin natin ang kalso, alisin ang pera. Pare-parehas. Ang pare-parehas, dapat pantay. Walang lamang. Kaya nakakalamang daw sa pamumuhay ng tao dahil sa mayaman siya. O, eh, alisin na natin mayaman. Pare-parehas. Walang mayaman, walang mahirap. Parehas. Pantay. 50-50. Kaya nagiging 50 yung isa, yung isa naging 70 kasi mayaman siya. Eh kung alisin natin yung pantayan lang na natin, wala sanang mangyayari. Kaya nung nangyayari niyan, ano ba, nagre-rebelde. Bakit nagre-rebelde sila? Dahil sa ganun eh, na sitwasyon. Mayroon pala ngayon ganito, porke pala wala tayong pera, ganun no. Kaya yun, nung iba, lumalaban. Kaya di maalis ang rebelde. Ganun ang kuha doon.
kaya nga ma-high blood ka talaga diyan sa mga ginagawa nila, no?
Oo. Oo. Hindi ba sa ako, sa akin lang, hindi ba sa ano?
Oo, ma-high blood ka talaga diyan. Eh, siyempre isipin mo nga, ah, pag may pera ka, ano 'yon?
Oo. Lamang nga eh. Oh, lumabas ka, wala kang pera, makabili ka?
Mm.
Hindi ka talaga makakabili daw kahit ako, hindi ako makakabili.
Mm. Kaya walang pera eh.
Kahit matanda ka na lumabas doon, may gusto ko yan, hanggang budla ka na lang ng mata mo.
Mm. Mm. Mm.
Ganun-ganon ka na lang. Eh bata ka, mapera ka. Magkano yan? Oo, eh isang kilo ganito. Makakabili ka dahil mayroon ka. Pero pag wala ka, kahit nakalahating kilo, di ka makakabili dahil wala kang pera. Yun ang ginagawang dahilan ng buong Pilipinas, buong mundo, dahil sa pera na yan eh.
Tapos, ah, dahil dahil wala tayong pera, kasalanan talaga ng magulang natin, no?
Eh tanggalin natin ang pera kung puro hingi. Oo. Eh, hirap eh. Eh wala tayong magawa kasi iniyot tayo ng mahirap. Yan ang pinagmanahan natin. Wala tayong magagawa.
<laughs>
Sabi ba nila, mana-mana. Pag iniyot ka ng mahirap, paglabas mo, mahirap pa din.
Ah,
Dahil nagmana ka doon, di yun pinanggalingan mo, mahirap eh.
ah.
Kaya yung sinasabi ko, pag-isahin.
Pag-isahin.
Wala yung pera, no involved na iba.
Wala yung pera.
Yun ang kinukuha ko lang doon, yung pinupunto ko. Eh nangyayari, pag may pera ka, nangyayari, yun ang kwan eh, nangyayari.
Kaya nga.
Oo.
Minsan nakakataas ng ano talaga yung mga ginagawa nilang ano.
Kaya ang kinukuha nila, hindi naman sa nagkukuhan tayo ng ano. Ang kinukuha ko lang doon, pantay. Hindi yung pantay na.
Mm.
50 yung isa, yung isa 70. Hindi pwede yun.
Oo, 120 na yon.
Eh, oo, kung pag pinag-plus mo, pero ang gusto ko bagas, pantay talaga. Alam mo ang pantay, walang ang sabing pantay, pantay talaga, walang lamang ang isa.
50-50, 50-50. Oo, 50-50 yon ang ibig sabihin nun.
Hindi pwede yun.
50-50 para 100.
Oo.
50-50, di equals 100.
Oo.
Oh, dapat parehas 50-50 para parehas yun.
Oo. Pero oh.
Hindi yung 50 yung isa, yung isa 70.
Ilan?
Hindi pwede yun.
70, oh. Hindi pwede.
Oo.
Kailangan talaga parehas talaga.
Sabi ko, ang kinukuha ko doon, pinupunto ko, ilabas yung pera, ilabas yung mayaman.
Hmm.
Dapat parehas 50-50, 50%.
Oo.
Ayun na nangyari, di nga ko, no, tama, di may kuwan eh. Ang pinukuha doon, kasalanan.
Kasalanan.
Hindi yung sa trabaho, labas natin yung trabaho, kasalanan lang. Pagdating doon sa kasalanan, eh, tsapwera pa rin yung mahirap.
Kasalanan lang.
Oh, yung mayaman, itsapwera talaga, IBBPIP. Eh, parehas, VIP treatment.
Eh, ano, pa VIP treatment.
Treatment, oh, very personal person.
Very
Very important person.
important person.
Oh.
VIP.
Ayun na lang kuhan ko doon. Sa tungkol sa trabaho, at saka dito sa ano, hindi, ang gusto ko sabihin, pag nahulog ka doon sa may kasalanan, dapat pantay, 50-50%, labas ang pera.
Mm.
Oh.
Tama 'yun talaga.
Nakaka-involve yun. Yung pera, ginagawang kalso.
Tama 'yun, tama.
Oh. Tama yun sa amin, tama yun sa iyo. Halimbawa mo sa tatrabaho, pag walang involved na pera, magtatrabaho ka na. Hindi ka naman magtatrabaho dahil walang, alam namin pa yun, sabi, magtatrabaho ako diyan. Alisin nga, sabi ko, alisin yung pera. Oh. Kaya nangyayari, pera-pera ang labanan.
Hmm.
Ang dahil sa pera. Yun ang kuhan ko doon. To tama na sa pera dahil iba yun yung trabaho, ilabas natin trabaho, yung may kasalanan laang. Ilabas natin yung pera. O, di natira yun na lang 50-50%. Eh, kahit mayaman ka, kuhan ka doon. Yun ang kinukuha ko. Yun lang ang pinupunto ko.
'Yun ang pinupunto mo.
Oo, walang mahirap, walang mayaman. Dapat 50% labas ang pera.
Labas talaga, oh.
Oo.
Kasi ang nangyayari, 70-50.
Oo. Sabi nila, wala daw kinikilingan.
Oo.
Sabi sa balita.
Oh.
Pero sa totoong buhay, 50% yung isa.
Oh.
Eh, 70% yung isa. Bakit ganun?
Mm.
Naka-VIP treatment yung 70.
Mm.
Nakakulong nga. Sasabihin, bakit nga hindi kinulong? Hindi ba nga kinulong na? Oo, tama, nakakulong. Bakit ganyan ang trato? Dapat, kung ano-kuan din ninyo yung pinaghirapan.
Oo.
Tungkol sa dahil kasala siya. Na para baga yung mayaman, hindi na gumawa ng kasalanan para madala.
Mm.
Oh, eh yung mahirap, hindi nagko-commit, eh baka makulong ako. Eh, yung mahirap, yung mayaman, bara-bara, oh, wala akong problema niyan. Pag nadali ako, may pera ako. Makulong man ako, VIP treatment doon.
Oo.
Napapasarap yung ginagawang dahilan yung pera kasi mapera nga siya.
Sana yung comment mo makakarating yan doon sa
Oo. Ano lang yun.
ano tawag noon? Kinakaukulan, no?
Ano lang, dahil nga ano sa pera.
Malay mo, 'di ba? Dumating yung panahon na yon, yung ano na yon, yung ano mo.
Nilalabas ko lang yun doon tungkol doon sa pera.
Oo.
Walang perang involved.
Kaya guys, comment na lang kayo guys kung anong gusto niyong mangyayari, kung anong pinakamagandang ano.
Eh, yung ano ko, wala ko doon. Ako wala akong kinukuha na Yung kwan, dapat parehas tungkol sa pagkakasala.
Oh, dapat parehas.
Walang involved doon na pera, walang involved na trabaho, walang involved doon na nasa labas.
Wala basta yung
Ang pinag-uusapan, nung nakakulong na nagkasala, yun dapat parehas.
nagkasala. Yon guys, kung anong 50-50 guys, comment na lang kayo below kung ano yung gusto nyo mangyayari para ano.
Oh, 50-50%. Mm. Eh, yun ang ginagawa. Kaya nung ginawa ko doon, hindi ako nagkukuha ng